Ang U T I o urinary tract infection ay sanhi ng pagkakaroon ng bakterya sa urinary tract, kabilang ang mga bladder, kidney, at urethra. Kung hindi ito naaagapan o naaayos, ay maaaring magdulot ng mga masamang epekto sa kalusugan ng isang tao. Narito ang ilan sa mga posibleng masamang epekto ng U T I. Pyelonephritis. Ito ay isang mas malubhang uri ng U T I kung saan ang impeksyon ay umabot na sa mga bato sa bato. Ito ay maaaring magdulot ng masakit na pamamaga ng bato, lagnat, at iba pang komplikasyon. Sepsis. Kung hindi naaagapan ang U T I, maaari itong magdulot ng sepsis, isang malubhang kondisyon kung saan ang impeksyon ay kumakalat sa buong katawan. Ito ay maaaring maging panganib sa buhay. Pagkakaroon ng masamang kalusugan sa kidney. Ang mga recurrent na U T I o hindi agad na naaayos na U T I ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga kidney. Ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa kalusugan ng bato. Komplikasyon sa pagbubuntis. Ang U T I sa mga buntis na babae ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa pagbubuntis tulad ng premature birth o panganganak, o iba pang mga isyu sa pagbubuntis. Pangmatagalang sintomas. Kung hindi maayos na naaagapan ang U T I, maaaring magkaroon ng pangmatagalang sintomas tulad ng pangangati o pamamaga ng urinary tract. Dahil dito, mahalaga na agad na kumonsulta sa doktor at magpagamot kapag may mga sintomas ng U T I upang maiwasan ang mga masamang epekto nito sa kalusugan. Narito ang mga sanhi ng pagkakaroon ng U T I. Pagpipigil ng ihi ng labis o hindi ka agad umiihi kapag nararamdaman mo ang pangangailangan, ito ay maaaring magresulta sa pagpapakalat ng mga bakterya sa loob ng urinary tract. Kaya't mahalaga na hindi mo pigilin ang ihi kapag nararamdaman mo ito. Bakterya, ang E. coli, Escherichia coli, ang pangunahing sanhi ng U T I. Ito ay natural na matatagpuan sa ating katawan, ngunit kapag ito ay pumasok sa urinary tract, maaari itong magdulot ng impeksyon. Pagkakaroon ng mahinang immune system. Kapag ang immune system ng isang tao ay hindi sapat na malakas, mas madali silang maging biktima ng U T I.
Hindi nila kayang labanan ng maayos ang mga mikrobyo na pumapasok sa urinary tract. Sexual activity, ang mga aktibidad na sexual, lalo na sa mga kababaihan, ay maaaring magdulot ng U T I dahil ang mga mikrobyo mula sa genital area ay maaaring mapunta sa urinary tract. Menopause, sa mga kababaihan, ang menopause ay maaaring magdulot ng pagbabago sa P H ng urinary tract, na nagbibigay daan para sa pagdami ng mga mikrobyo. Pagkakaroon ng obstruction, ang anumang hadlang sa normal na daloy ng ihi, tulad ng bato sa bato o iba pang mga problema sa urinary tract, ay maaaring maging sanhi ng U T I. Hindi tamang hygiene, hindi tamang pangangalaga ng genital area, lalo na sa mga kababaihan, tulad ng pagpapahid mula likuran papunta sa harap, ay maaaring magdulot ng pag-akyat ng bakterya mula sa perineum patungo sa urethra. Paggamit ng spermicidal products. Ang paggamit ng spermicidal products, tulad ng spermicidal foam o suppository, ay maaaring mag-irritate sa urinary tract at maging sanhi ng U T I sa ilang mga tao. Catheterization. Ang pagkakaroon ng urinary catheter, lalo na sa mga may kalusugang problema o mga nasa ospital, ay maaaring magdulot ng impeksyon kung hindi ito ginagamit o inaalagaan ng maayos. Diabetes. Ang mga taong may diabetes ay mas mataas ang panganib na magkaroon ng U T I dahil ang mataas na asukal sa dugo ay maaaring magdulot ng pag-usbong ng bakterya. Pagkakaroon ng anal sex. Sa mga kababaihan, ang pagkakaroon ng anal sex bago ang vaginal sex ay maaaring magdulot ng pag-akyat ng mga mikrobyo mula sa anus patungo sa urinary tract. Genital irritation. Ang anumang uri ng irritation sa genital area, tulad ng pagkakaroon ng allergic reaction sa mga produkto, ay maaaring magdulot ng impeksyon sa urinary tract. Paggamit ng tight clothing. Ang pagsusuot ng sobrang makitid na damit o underwear na hindi breathable ay maaaring magdulot ng pag-init at pagkakaroon ng kondisyon na mas mainam para sa pagdami ng bakterya sa urinary tract. Mahalaga na tandaan na ang pag-iwas sa mga potensyal na sanhi ng U T I, tulad ng maayos na hygiene, pag-inom ng sapat na tubig, at pag-iwas sa mga irritants, ay makakatulong sa pagprotekta laban sa karamihan sa mga impeksyon na ito. Kung mayroon kang mga sintomas ng U T I, maaari kang kumonsulta sa isang doktor upang magkaroon ng tamang pagsusuri at gamot. Para maiwasan ang U T I, maaari mong sundan ang mga sumusunod na hakbang.
Iwasan ang pag-hold ng ihi ng matagal. Umiihi pagkatapos ng pakikipagtalik para maiwasan ang bacteria buildup. Sundan ang tamang hygiene sa genital area. Uminom ng sapat na tubig. Maiwasan ang sobrang intake ng mga irritants tulad ng caffeine at alak. Huwag basta-basta mag-take ng antibiotic, kundi basehan sa reseta ng doktor. Kapag may mga sintomas ng U T I, mahalaga na kumonsulta sa doktor para sa tamang diagnosis at gamot. Subscribe, like and share. Let's spread health to everyone.